Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong ilang pagkain sa ating planeta na kaysa maging dahilan sa ating kabusugan at kasiyahan ay maaari pang maglagay sa atin sa peligro at kapahamakan? Kaya mula sa pagkain nakikita natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay hanggang sa isa sa pinakamatanda at popular na pagkain sa lahat ay pag-usapan natin ang sampung pagkain na hindi mo na ulit kakainin pa matapos mong malaman kung paano ito ginawa. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Karne. Sa araw-araw nating pamumuhay sa ating planeta ay sigurado ako na pamilyar na tayo ng isa sa pinakamadalas nating kinakaing pagkain ay yung mga gawa sa karne, mula sa baka, baboy, papunta sa mga manok at iba pa. Pero alam mo ba na posibleng malagay pala sa kapahamakan ng ating buhay matapos nating kainin ang mga pagkain na ito? Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay naglalaman ng mga bakterya ang katawan ng mga hayop na kinakatay upang maging karne na ibinebenta sa merkado. Pero ang mga bakterya na ito ay hindi nakapagdudulot ng kahit na anong peligro sa hayop dahil sa pinapainom sila ng mga antibiotic at iba pang mga gamot na sumisiguro na hindi sila magkakasakit dahil sa mga bakterya. Ngunit ang proteksyon ng mga hayop ay hindi napapasa sa mga taong kumakain ng karne nila, kung saan ang mga bakterya na hindi tumatalab sa kalusugan ng mga hayop ay mapapasa sa atin. At dahil ang mga gamot panglunas at pamprotekta mula sa mga bakterya na ito ay ginagawa lamang para sa mga hayop, ay hindi talaga ito tatalab at makakatulong sa atin. Number nine, Keso. Ang isa sa pinakasikat na palaman o panghalo sa mga pagkain ay ang mga keso na maniwala ka man o sa hindi ay posibleng makadulot ng masamang epekto sa kalusugan ng kahit na sinong kakain dito. Sa kadahilan ng matapos imbestigahan ng mga eksperto ay madaming mga brand ng keso ang naglalaman pala ng porsyento ng cellulose na kadalasang ginagamit sa paggawa ng mga papel at karton. Ang ilan ding mga keso ay naglalaman ng potassium sorbate na kahit pa nakadisenyo upang pabagalin ang pagkasira ng mga keso ay nagdudulot naman ng madaming mga peligro sa kalusugan ng kahit na sinong kukonsuma sa pagkain, kagaya na lamang ng pagiging hirap sa paghinga at pati na rin pangangati sa ating balat o mga mata. Number eight, Krema. Nahahati ang mga taong umiinom ng kape sa dalawang klase, ang may gustong ito'y matapang at mapait o mga taong may gustong makrema ang kanilang iniinom at matamis. Pero alam mo ba na kung nanaisin mong maghalo ng krema sa iyong kape ay nilalagay mo na ang iyong sarili sa kapahamakan? Ang mga krema kasi na hinahalo sa kape ay naglalaman daw ng titanium dioxide na ayon sa mga eksperto ay nakatutulong para mas pumuti ang itsura ng panghalo. Ngunit kagaya ng sa krema ay hinahalo din ang titanium dioxide sa mga pintura, sabon panglaba at sunblock na mga bagay na talaga namang dapat nating hindi kainin at konsumahin. Ang titanium dioxide din ay naimbestigahang may kakayanan na magdulot ng kanser sa baga sa mga taong makakasingot o kain dito. Kung kaya't mainam na lamang na iwasan o kahit pabawasan na natin ang paghalo ng krema sa ating mga kapeng iniinom. Number seven. Pretzels. Sigurado ako na pamilyar ka na sa pagkain na ito na talaga namang isa sa pinakasikat na panghimagas sa buong mundo dahil sa kakaiba nilang itsura na talaga namang kumukuha ng kuryosidad ng madaming mga tao. At ito ay ang pretzels na kahit pa paborito ng marami sa atin ay binigyang paalala ng mga eksperto sa kadahilanang kahit na masarap ang mga pretzels ay napatunayan na wala itong kahit na anong maibibigay na nutrisyon sa ating pangangatawan na dahil sa naglalaman din ng pagkain ng mataas na carbohydrates ay sadyang mas mataas pa ang posibilidad na madagdagan ng ating timbang sa pagkain nito kumpara sa pagkain ng kanin, kung saan ang isang piraso ng pagkain na ito ay sinasabing halos kasing dami na ng carbs na makukuha natin mula sa isang baso ng kanin na talaga namang nagpapakita na hindi mainam na pagkain ng mga pretzels lalo na sa mga taong nagda-diet. Number six. Puting Tsokolate. Hindi maitatanggi na madaming mga uri ng tsokolate sa ating daigdig kung saan mula sa mga hinaluan ng mani hanggang sa may mga ibang kulay ay talaga namang makikita kung gaano na lamang kasikat at paborito ng mga tao ang pagkain na ito. Pero alam mo ba na tila ba may impostor sa mga tsokolate? Ito ay ang white chocolate na isa sa pinakakilalang uri ng tsokolate sa buong mundo. Na maniwala ka man o sa hindi ay hindi isang ganap na tsokolate dahil sa hindi naglalaman ng kahit na anong cocoa properties ang pagkain na talaga namang nagpapakita na hindi ito karapat-dapat na tawaging tsokolate. Ang white chocolate ay naglalaman din ng napakadaming mga asukal na makakasira sa ngipin ng taong kakain dito at maaari pang makapagdulot ng ibang komplikasyon sa ating kalusugan gaya na lamang ng diabetes. Number five. Gummy Candies. Kung pag-uusapan lang naman natin ang pagkain gawa sa asukal, ay kakaunti lamang ang kayang tumalo sa mga gummy candies na sigurado akong kilala na ng marami sa atin. Sa kadahilan ng madaming iba't ibang hugis at itsura ang pagkain na ito, mula sa mga gummy worms hanggang sa mga gummy bears na talaga namang talamak sa merkado. Hindi maitatanggi na ang mga gummy candies ang isa sa pinakapaboritong kainin ng mga kabataan pati na rin sa mga matatanda, pero nagbigay ng paalala ang mga eksperto na piliting iwasan ang pagkain na ito sa kadahilan ng ang kabuuan ng gummy candies kagaya ng ibang mga candy ay gawa sa puro at napakadaming mga asukal Na kapareho ng white chocolate ay magdudulot ng pagkasira ng ating mga ngipin na posibleng maging dahilan din sa pagkakaroon natin ng diabetes. Number four is Skittles Candy. Sa dinami-dami ng mga brand ng candy sa ating merkado, ang Skittles ang isa sa pinakakilala. Pero alam mo ba na may mga tinatagong sekreto ang popular na brand ng candy na ito? Ang Skittles Candy ay mayroong iba't ibang kulay kung saan ang kulay pula ang nagkaroon ng kontrobersya kumpara sa iba. Sa kadahilan ng may isang kasangkapan ng ginagamit sa lipstick na ginagamit din sa pangkulay ng candy na ito, na siguradong pag nalaman mo ay maaaring maging dahilan ng iyong pagsusuka. Dulot ng shell ng mga salagubang ang isa sa pinakamadalas na ginagamit sa paggawa ng matingkad na pulang kulay na ayon sa mga eksperto ay wala namang maidudulot na masamang epekto sa ating kalusugan. Ngunit kahit na hindi tayo mapapahamak sa pagkain ng mga candy na ito, ay hindi pa din natin maitatanggi na may mga taong hindi na ulit kakain pa ng Skittles matapos nilang malaman ang sekreto na to. Number three. French Fries. Wala na sigurong makakatalo o makakapantay pa sa pagkain na ito na kung tawagin ay French fries na gawa sa hiniwa at prinitong mga patatas pagdating sa pagiging pinakasikat at popular na pagkain sa lahat, kung saan napakadaming mga tao ang may paborito dito. Ngunit maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo ng pagkain ng mga French fries ay nagpapaiksi ng ating buhay? Ayon sa mga eksperto, ay ang mga French fries na inilulubog at iniluluto sa mga mantika ay naglalaman ng mataas na level ng kolesterol na haharang sa ating mga ugat na talaga namang sisira sa kalusugan ng ating pangangatawan. Ang mga kolesterol na ito ay magpapataas ng tsansa na mamatay tayo matapos tayong atakihin sa puso o may stroke. Kung kaya't kahit na nakakatakam ang pagkain ng mga French fries ay mabuting layuan at iwasan na lamang natin ang ganitong pagkain. Number two. Chicken Nuggets. Dahil sa napag-uusapan na natin ang masamang epekto ng French fries sa ating kalusugan ay hindi ko na kailangan pang sabihin ang maidudulot ng pagkain ng chicken nuggets sa atin. Sa kadahilan ng ang mga chicken nuggets na inilulubog din at iniluluto sa mantika ay magdudulot lamang sa atin ng parehong epekto sa mga French fries. Ang naiiba lamang sa chicken nuggets ay ang pagkakaroon nila ng mas madaming fats dahil sa karne ng manok na ginamit sa paggawa ng pagkain. Kung kaya't ang mga taba na ito na matatagpuan sa chicken nuggets ay nakakadagdag lamang sa kolesterol na nagmula sa mantika na naging dahilan para mas maging mapanganib ang pagkain nito kaysa sa mga French fries.
Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang pinaka nakadidiri at kakaibang pagkain na hindi mo aakalaing hinahain talaga sa ibang bansa. Ito ay ang parte ng mga katawan ng tao na maraming mga tribo at pangkati ng mga tao, lalo na sa Afrika ang may ganitong gawain, kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit maraming mga tao ang talaga namang nasusuka at nandidiri sa ganitong tradisyon. Number one, Toyo. Sa ating mga tahanan, lalo na sa mga bahay sa Asia, ay imposibleng mawalan tayo ng mga panghalo sa ating mga pagkain, kagaya na lamang ng suka at toyo. Pero lumaba na ang mga toyo ang isa sa pinakapinagdedebatihang pagkain sa buong mundo. Hindi natin maitatanggi na ang lasa ng toyo ay sadyang maalat pa kaysa sa mga asin, kung kaya't makikita na naglalaman ito ng mataas na level ng sodium na kung mapaparami tayo ng konsumo ay magdudulot ng pagkalason at pagkasira ng ating katawan. At dahil ang toyo ay naglalaman din ng mga histamine at tyramine na kung masobrahan din tayo ay makadudulot lamang ng peligro sa ating kalusugan, ay talaga namang makikita na kaunti lamang ang benepisyong makukuha natin sa pagkonsumo nito. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga iba't ibang uri ng putahe at pagkain ang mahahanap natin sa ating planeta, kung saan ang iba sa mga ito ay tinuturing ng pagkakakilanlan ng ibang mga tao. Kaya para sa'yo, anong pagkain dito ang hindi mo na ulit kakainin pa matapos mong malaman kung saan sila gawa o paano sila nagawa? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.